Fish on po. <laughs> Kaya lang po, naambon. <laughs> Si Jun Barba. Buenas na mama.
O, yan na, yan na, yan na.
Sasalukin natin.
Yan na, yan na. Yan na.
Buenas na mama. Ano ito? Wow!
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Oh, ngaga. Bueno mano, pison, oy. Oy. Pison po. Oy. Kaya lang po, naambon. <laughs> Ayan po, pison, oh. Ganda na ng size, oh. Pison, pison. Bueno mano po. Ayan po. Bueno mano. Pison na naman. Oh, yun. Pison. Pison, pison. Yahoo. Medyo wala maano pa ako sa mood kasi tayo pa lang ang ano, tao dito. Medyo masaya pag isa lang. Yan po <laughs> ang huli natin. Uy, pison. Pison. Pison po, pison. Oh, solo fishing spot po tayo, solo. Si Jun Barba. Buenas ng mama. Ito, sasalukin natin. Ito. Ito mo na.
O, yan, yan, yan. Teka, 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 teka. O, yan na, yan na, yan na.
Sasalukin natin.
Yan na, yan na. Yan na.
Kaya, salok na. Tayo na rin. Nagbibideo na. Sumasalok pa.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ayan, ayan. <laughs> Nagbibideo na, salok pa. May hindi nabibitawan yung cellphone. Alina. <laughs> Swerte. Tangali na. Kumagat, tangali na. Lapad. Wow. Lapad. Uy.
Okay.
Galing, okay. Mamaw na. Buenas. Buenas na mama. Ano yan? Ito. Wow. Angat mo na yan.
Ha?
Angat mo na yan. Matibay yan.
Maliit pa, malaki. Pakikaw na. Paul, meron panalo.
Ay, tika mo na. Ay, magbibideo kasi ako eh.
Maliit, pare, maliit.
Maliit lang yan. Angat mo na. Kaya mo na yan. Oh. Ayan. Ito. Ayan na. Galing. Siya lang ang nakakahuli. Ayun. Okay. Oh, yun, oh. Laki. Siya lang ang nakakahuli. Isa pa simang ginagamit. Swerte. Swerte ah. Swerte ng mama. Ay, mga fans. <laughs> Si Jun Barba lang po ang buenas. Tsaka si Mantoni. <laughs> Ako uwi na. Pagpapatuloy ko po yung ginagawa ko doon sa bahay. Yung mga sinemento ano doon kahapon at saka yung bubungan. Thank you po sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Babawi na lang po ako sa susunod.
Upload mo na ba yung mga yun?